Ay, generator, kay ang ilaw.
O, tingnan mo nga sila, naka, parang kay nanay, nakasutana.
Hmm.
<laughs>
Ito sila Ningning, oh.
Marami nga. Ah.
Ayan ang kanila.
Yan ang kanila, yung parang ano. <laughs>
Ito kami, may amon ito.
Damit ko yun, oh. Damit ko yun, oh.
Live
Eh, hindi niya tinerno. <laughs>
Parang maliit lang yung
Dapat dito na nila banda.
Oo. Ito yun eh.
Kay?
Kay Butsoy, sa Kalibo.
Saan?
Yung dinala sa bahay.
Ay, sagi!
Lalong mababa dyan, dito mo na ilikot.
Lalo dapat dito, oh. Doon na lang. Wala nga. Dapat kasi dito sa gilid.
Dito pa, oh, umpisa ka pa, liliko ka na dito sa...
Kaya nga.
Ah, ikabig mo na dito sa'yo.
Wala pa din, atras pa. Dami nila, oh.
Oh, sige na, pwede na yun, layo-layo na.
O, kabigin mo na. Malayo na masyado.
Hindi kasi pag binigyan ng ganyan, dungis yan mamaya.
Ay!
Hindi man kakain eh, hindi naman gutom.
Bakit?
Ay, binibigyan niya ng ganyan ay nagwawala pagka tinanggal.
Ang dami. Ang daming mga deboto talaga dito.
Kasi Basti nga eh, grabe. Hirapan. Kailan ka masunod? Taga may hapon, tama Hindi. Tingnan mo naman ang ilaw nito.
Ayan na. Si ano na yan eh, asawa ni ano oh. Ay, hindi pala. O, asawa nga ata ni ano yan?
Ah, si Dingdong.
Ha? Yan na ata.
Oo, baka dito na. Kaya nga, kumabig na kayo dito.
Ayan na nga ata sila.
Oy, sobra, sobra.
Sobra!
Hila na paraon. Malayo na masyado.
Ah, Santa Poli. Putin.
Todo na, todo.
Ito nga, Putina de Samaria.
Kapag ito. Tabi, tabi.
Nandyan sila ni Ate Merly?
Andiyan silang Merle? O, nasanday ng Merle? Kala, sanday. Imo asawa.
Iya, tao nga ne.
Ara, nausoy ko nga ni sanda.
Baka yun na yun.
Wala sila dito. Saan ba sila dyan? Aray, taton. Ito, ilan lang sila, oh.